So, ayan guys, bali pangalawa. Ito yung pangalawa. Ito lang ko siyang durog yung konti. Ayan. Pagawa tayo dito sa kubo-kubo ko na ano, uh, mini garden. Ayan. Okay na yan. Pag nabulok na siya, bababa na siya. Naging fertilizer siya. Saan na yung ano ko? Ito. So, yun. Para malapit lang dito sa ano ko, sa tinutulugan ko, yung kailangan kong gagamitin. Halimbawa, halimbawa magluluto ng manok. So, malapit lang. Hindi ka na lalayo pa. Kasi malapit na lang yung ano, yung mga kailangan ko. Saka binibili yan. Kung dito, hindi naman, hindi naman, pag nasa bundok ka na, hindi mo kailangan bumili kasi may lupa eh. Pwede ka na lang magtanim. Pero na lang kung wala ka talaga lupa. Pero sa tingin ko, basta nasa land, nasa land base, nasa bahay man, meron siyang lupa parati. Pero na lang kung walang espasyo. Yan ang mahirap. Pag ganito, may espasyo rin, pwedeng, tam, pwedeng taniman. Sa tabi-tabi lang. Yung sa akin, pwede nyo ito guys gayahin. Kahit nasa bahay, pwede nyo lagyan ng ganito. Mga tanim, mga sa bakod lang sa palibot ng bahay. Pwedeng lagyan ng ganito. Kahit anong plastic, plastic bottle, pwede rin. Ito yung Kleenex kasi. Ito yung nakita ko doon na sa amin na hindi ginagamit. Kaya ito ang naisipan ko para magamit ko rin. Sayang. Ayan. Ito yung pangalawa ko. So, taniman natin ng marami para mabilis dumami. Ito, paghiwalayan natin to. Ayan o. May ugat na siya. So, ito pa. Ayan. Ito na lang. Ito na lang na marami.
Yan. So ito. Yung iba, sa iba rin yan. Ito yung pangalawa kong bas, pangalawang creeks. So tanim natin dito. Ayan. Malapit lang distansya nila. Ayan. Dito. Para kapag tumubo siya, mapuno to. Kasi nga, magano siya, magsasanga-sanga, ay magano, magsusuyo siya. So, pag marami na siya, hindi ka na lalabas pa. Andito na yung kailangan eh. Kunin mo na lang, oh. Ayan, oh. Yan. Tapos, sa malapit ko lang siya nilagay, ay tinanim dito lang sa hinigaan ko kasi nga, pagdilig, madali lang. Hindi na ako lalayo pa. Kailangan to didiligan to. Para mabuhay. Kasi bubuhayin pa to eh. Ayan. So, tapos, oh, pwede pa mabuhat. Ayan na guys. Tapos na.